Ay, dito ako ngayon. Nabili ako ng ulam. Yan. Nasaan ang binili ko? Ay, ayun na pala. Yan mga Ka Onesa. To. Ah, pipirito namin to. Yan, pipirito namin yan. Ito, pipirito ko. Para malutong-lutong. Lalagyan ng kalamansi, magic sarap. Yan, ganyan. Binayaran ko na ha. Best. Okay, pupunta tayo sa kabila. Bibili tayo ng kalamansi. Tapos pagbili nga kalamansi. Yan, lalagyan natin ng kalamansi. Mga halagang five pesos only. Yan. Ah, ah. Pahiling naman ako ng isang siling maliit.
Okay. Buka pa ng isa. Para maging ten po.
<laughs>
Ten po ba?
Lima lang. Lima lang. Ihalo ko din sa pork chop at ipipirito namin are para malutong-lutong.
Ano all?
Sana ko. Tapos, ibablog ko para ako ay may content. Subscribe mo naman ako.
Anong pangalan mo sa YouTube?
Ka Onesa. K A. K A. Space.
K A?
Space. O, bilog na O. N, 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 E. S, A. Ka Onesa. Ayan, ang pangalan ko sa YouTube. Yan, yan. May bago tayong subscriber. Silent subscriber, mga kaonesa. Shout out, Beshi!
Shout out kay J P Javier.
Oh, ang ganda-ganda mo sa video, Beshi. Tsaka yung isang yun, ay, ako, nagtago. Oh, natakot sa ano, sa camera ni Ka Onesa Official. O, diba? Dito ko lagi nabili. Suki ko to, mga Ka Onesa. Itong magandang dilag na to. Oh, ayan. Ay, subscribe mo ha.
Yan.
Patingin daw, baka mali spelling.
Ka Onesa.
Bilog na O. N E S A. Yan. Lalabas na doon ang official. Okay, dito naman tayo sa kabila. Bibili tayo ng sigarilyo. Wow! Haba ng hair. Tingnan ang buhok mo dito. Tumalikod ka daw. Ba? Ayan ang Diwata. Ayan si Diwata, oh. Haba ng hair. Kakaloka ka.
Video mo ba yun?
Oo, oh, binibidyo ko. Tapos papanoodin mo sa aking ano, sa aking YouTube, sa aking channel. Subscribe Ka Onesa. K A.
Oo. K A space. Sulat mo muna. Para puntahan mo na lang sa YouTube. Yan, may bago na naman tayo subscriber. Naku, nasikat na si, si, si Ka Onesa Diwata Official. Space. Tapos, O. O. N E S A. Ah, ayan, sa YouTube.
Ah, Kaonesa.
Ayan, Ka Onesa. Ayan, Ka Onesa. Panoodin mo, may bago akong vlog. Ha? Ang ganda naman itong babaeng ito. Sasabunutan kita dyan, kakalbuhin kita. Akin na yung buhok na yan.
Ito, ito sa'yo.
Ayan, dali, dali, dali. Panoodin mo rin ano. Kaya ng umaga lang yan, day. Ang daming huling isda, fresh. Ang sarap. Buksan mo to. Ayan. Mag, ano, ipindutin mo yung like. Tapos yung subscribe.
Okay na na
Ay, yung notification bell. Oh, all. Pindutin ang all. Para update. O, panoodin mo yan. Diretso mo na panood, ha. Panoodin mo yan. Kaninang umaga lang yan. Ang daming isda, press na press.
No?
Oo naman. Magganito ka din. Tuturuan kita. Pero na para, nak, nakakatanggal din ito ng stress. Nakakaaliw ito pag ano, pagwa-Y T. Di ba, Mama? Ang dami, ah, haba ng hair. Naku, malandi ka. Sasabunutan kita. Akin na yung buhok na yan. Kakaloka yung buhok na yan. Ganda-ganda ng buhok mong yan. Oh.
May-ari.
Wow, sana all. Maganda may-ari. Naiinggit ako sa'yo. Sasabunutan kita, kakalbuhin ko yan. Ipa, naipa, naipariban mo na ba yan?
Hindi pa.
Ah, so lalo na pag pinariban mo yan, gusto grabe ang haba, ang hirap niyang, ang hirap niyang ano, ang hirap niyang plantsahin. Hirap diyan ang mga bading. Mga Pagoda Philippines, Pagoda Philippines dyan ang mga bakla. Sub, ang buhok ba naman mga kaonesa, hanggang lupa na oh. Diwatang diwata ang dating mga kaonesa. Smile. Smile mo na dali.
Nahihiya ako sa
Naku, huwag ka mahiya. Ito talaga mga, ito na babaeng probinsyana talagang ito. Ito ang aming babaeng probinsyana, tendera dito. Ikaw ang may-ari dito, di ba?
Hindi, nanay ko na.
Ah, si Mother. Sa Mother, sa akin nagpapagupit si Mother. Ngayon lang kita nakita. Saka ba nag, ano, nagmulang planeta na babae ka?
Lagi nasa bahay. Lagi ako nasa bahay.
Sa bahay ka lang. Aba, diwata ka nga. Babaeng probinsyana ka nga talaga, mga kaonesa. Wow, ang sexy-sexy naman itong batang ito.
Sisikat ka dyan.
Diwata, diwata. Ayan ang diwata, Paris. Ang buhok, ang buhok. Oh, Diyos ko po, ang haba.
Hmm.
Ah, grabe naman buhok na yan. Nakakainggit ka. Sarap mong, ang sarap mong tigukin, Chinese.
Saan po sa...
Charot. Okay, diyan ka lang muna. Aking magluluto na muna. Pag in-upload ko to, sasabihin, ma, ah, ma, lalabas dyan sa iyo. Baka mamayang gabi ito. Panoodin ito mamayang gabi.
Sige po.
Mother!
Ang daming saging. Mother, ang ganda-ganda mo.
Nagla-live ka, ha?
Naku, na, ang hindi live. Nagba-vlog. Naku, naulan. Sama ng panahon, oh, mga Ka Onesa. Bigla na lang, kaninang umaga, mainit. Nung nasa dagat ako, kaninang umaga, ako'y nag-jogging. Ang daming huling isda, grabe. Ang gaganda, fresh. Tapos, ito mga bandang alas onse pasado na, maglapit na mag alas dose. Ay, tingnan niyo ang panahon mga Ka Onesa, oh. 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 Naulan. Hindi naman malakas na malakas ang ulan. Makulimlim. At mm, kung ambon po lang, ambon po pa lang. Pero madilim na po siya. Bigla na lamang pumangit ang panahon mga Ka Onesa. Alright, dyan na muna kayo. Samahan niyo muna ako. Ako'y magluluto ng pork chop. Sarap. Malutong. Malutong na malutong. Chenes, chenes, chok, chok, chenes. Hello, Bessie. Di ba magpapakulay?
Video ka?
Oo, vlog. Sa vlog ko, sa aking channel.
Ah.
Ka Onesa Official. Ka Onesa.
Ah.
O, dyan na muna kayo mga Ka Onesa. Naku, naulan. Ayan. Dito muna tayo sa kusina. Tayo magsasaing muna ng ating lapang. Ito po ang nabili kong pork chop. Yan, may kalamansi na siya, tsaka magic sarap. Ito na, magsasaing na muna po ang si Ka Onesa Official. Yan. Okay, dyan na muna kayo. Mag-uugas muna tayo ng sinaing. So, yan, magpiprito na tayo ng pork chop, mga Ka Onesa. Yan. Ilalagay na natin dito sa kawali. Hmm. Tapos, ito ay atin ang ilalagay sa loob ng kawali. Yan. O, diba? Taray. Ayan. Ang style ng lutong ito ay parang lutong, ah, tawag dito, lechong, parang style lechong kawali, mga Ka Onesa. Yan. Pakukuluin muna natin to at palalambutin muna natin to sa tubig. Tapos, lalagyan natin siya ng Yan. Isang baso. Yan, isang baso. Tubig. Lalagyan na natin. Pagkatapos niyan, at tatakpan natin mga kaonesa. Yan, tatakpan muna natin. Pakukuluin natin muna siya, mga kaonesa. Alright, maya-maya na po, sasamahan niyo po ako. Ito naman pong kalamansi, pag malapit na po siyang maiga, ang tubig, saka natin ilalagay ang ano, ang kalamansi. At lalagyan natin din siya ng magic sarap at pa, tsaka asin para po malasang malasang lasa, para po hindi nakakauta ang karne kapag may kalamansi, konting magic sarap at asin. Yan, para abutin man ng gabi, masarap pa rin siya. Kaunti lang ulam at pag kumain ka sa kanin, malasang malasa ang ulam sa kanin. At matipid to. Itong niluluto ko ay matip, matip, matipid sa ulam. Konting ulam lang to mga kaonesa, marami kayo makakain. Kasi malasa po ang piritong pork chop na puro may taba, may kasamang laman. Yan, pinakukulo muna natin mga kaonesa. At pag malapit na sa maiga, saka ko ilalagay ang kalamansi at magic sarap tsaka asin. At pag naiga na siya, lalagyan natin ng konting mantika, tatakpan, at tapos dadami ng dadami ang kanyang mantika, mga kaonesa. Ganon yon. Diba? Kaonesa Diwata Pares, Charito Solis. Alright, samahan niyo ako sa aking pagluluto mamaya-maya mga kaonesa. Oh, so yan, malapit na maiga. Oh, malambot siya. At ang apoy po ay hindi masyadong malakas, medyo mahina lang po. Opo, yan. Pag naiga na siya, magmamantika na siya mga kaonesa. At lalagyan natin siya ng konting mantika. Yan. O, ito. Nailagay ko na rin ang magic sarap at mm, yung piniga kong kalamansi, nailagay ko na rin po dyan. Nang malapit na siyang maiga, saka ko inilagay ng magic sarap, tsaka asin, at tsaka kalamansi. Yan, para hindi po nakakaumay, hindi nakakauta ang lasa ng karne at malinamnam. Kahit abutin pa hanggang gabi, hindi po tayo mauuta sa lasa ng karne kasi ni, nilagyan ko siya ng kalamansi, magic sarap, tsaka asin mga kaonesa. Ayan po. Ay, talagang gaganahan kayo sa pagkain. Ay, kasarap. Mm. Yan, bibisitahin na natin mga kaonesa. Kung hina...
Yan. Bubuksan na natin. One, two, three. Bulaga! <laughs> Ayan. Oh, yan. Naiga na po ang tubig mga kaonesa. Nagmamantika na siya. Hahaluan naman natin siya ng, kaon ng mantika. Yan. Yan. Mm. O, diba? Bonggesius. Ang, ang luto ni Diwata Ka Onesa. Tatakpan natin mga kaonesa. Ayan. At hininaan ko na rin ang apoy. Yan, para hindi siya masyadong majonog. Okay. Kakain na kami. Luto na! Yan ang niluto ko po mga kaonesa. Malutong daw ito. Yan. Ito na, luto na mga beshi. Kukuha na tayo. Yan. Sasalin natin dito. Yan. Lechong kawali. Style ng lechong kawali mga kaonesa. Oh, yan. Oh, yummy. Ang sarap-sarap naman. Ang sarap nito sa kanin. Kapag maganda ang kanin, mainit na mainit. Oh. Diba? Oh. Nalugutok yata ah. Sabi mo, ito, itusta ng kaunti. Oh, diba? Oh, yan oh, pork chop. Lechong kawali. <laughs> Oh, ah.
Sunog na yan, guys.
Ha?
Patay mo na yung sunog na.
Hindi, ano yung ano? Yung huli.
Yun, okay na yan. Mainit na siya. Pangit na yung pag ano, sobrang sunog. Pait na. Okay na pa, mainit na siya. Ano yan, sobrang sunog na siya, pait na.
Nalagutok?
Hindi na malasahan. Malasahan na pait.
Oh, nalagutok daw.
Ang mantika.
Hmm. Wow, nalugutok nga. Ah. Lasang lechong kawali nila, lasang lechon. Kakain tayo, mga besi. Shout out! Um, Ma'am, uh, Ma'am Jean White, Jean White. Kain tayo, Jean White. Shout out kay Ma'am Jean White. Yan po yung kaibigan namin vlogger dyan po sa, sa, sa Japan. A very support po sa akin si Jean White. At saka sa mga ibang mga supporters niya nang sumusuport sa aking channel, si Ma'am Jean White na nakatira po sa Japan. Pilipina po siya. Po, ang ganda-gandang babae niya si Jean White. Parang artista ang mukha. Napakabait pa. Super bait. Ma'am Jean White, mega mega shout out. Thank you, thank you so much po sa support nyo sa aking channel. Tsaka po dyan po sa inyong pong mga friend na lagi pong nakasuporta po sa inyo at kami pong mga nakasuporta sa inyong channel. Mega mega shout out po sa inyong lahat. At uh, po kay Ma'am uh, Josefina Adami, niya, mega mega shout out din po at napaka very matulungin po. Alright! Kain tayo! Sir Eugene, vlogger, kain po tayo. Busy pa, kain po tayo. Kapitana, kain po tayo. Mami Jonah, kain po tayo.
Ang malantika.
Yan. Ang sarap. Sarap, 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 sarap.
Ito mantika ito.
Dito naman dito ang
Ay!
<laughs>
Eto na. Ayoko na, ayoko na ipakwento kasi gano'n din ako. Bumalik, tapos wala na naman, naghiwalay na naman. O basta ngayon hiwalay na kayo.
Hiwalay na po ulit.
Ilang ilang breakup yung pinagdaanan niyo?
Dalawang break up.
Dalawang breakup, tapos anim na balik. Paano nangyari yun?
Hindi po.
Okay. So ngayon, ayaw mo na talaga sa kanya.
Let go na po.
Ubos na.
Ubos na.
Ikaw, Iggy. Yung totoo.
Ayaw na din po.
Ayoko na.
Family, family ko na lang po yung ano, yung panama ko po sa kanya.
Wow! May gusto rin sa kanya yung kuya mo? Hindi, naging tropa ni Ruffa yung pamilya ni Iggy. Ah, gano'n. Dahil yung closeness. Oo, nagkaroon ng bond. Ipinamilya na rin siya. Okay, anyway, but wala naman na po kayo magagawa. Kayo dalawang magdesisyon. Wala na kayo sa buhay ng isa't isa. Tagal naman nag-let go na kayo. Wala na kayo nararamdaman. Kaya naman naririto kayo bilang magkahiwalay na ikaw.
Alright!
Maabit ng ibang
Ito ko na po tinatapos ang aking huling vlog, ang aking huling upload, mga Ka Onesa.
Jerry,
Okay, shout out po, Ma'am Jane White. Thank you so much po sa um, mainit niyong pagtanggap sa akin. Saka po kay Ma'am Josefina Adami, thank you, thank you so much po. Miss Aka, Mister Eugene, kay Mister Eugene Vlogger, kay Mami Jonah, at sa lahat-lahat ha, uh, Tita Mayla, kay Kapitana, yan, kay Sir Carlos Candilas, thank you, thank you so much po sa lahat-lahat ng pagtulong niyo po sa akin, sa aking munting channel. Hindi ko kayo makakalimutan. I love you. Maraming salamat po sa pagkicaring niyo at pagmamahal sa akin. I love you all. Bye-bye!